Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Magkabalikan ang tambalang Rara. Lalo na kay Raz ay talagang marami ang nakapansin sa kanya na sabik siya na magkabalikan silang dalawa ni Dara mga kalingap. Alam naman natin na noon pa talaga ay isa na siya na tagahanga ni Dara. Noong panahon na hindi pa siya kabilang sa Team Kalingap. Kaya kung matatandaan natin dahil sa paghanga na rin ni Raz kay Dara ay talagang hiniling pa ni Raz kay Kalingap Rab na sana ay mapabilang siya bilang isang membro ng Team Kalingap.
Kana. Makuha ka na ang mapit ka na napadali.
At hindi naman nabigo si Raz sa kanyang kahilingan na ito kay Kalingap Rab.
Ipon ka na nagdelivery.
At simula noon ay kasakasama na nga si Raz sa mga misyon.
Mga tira na tapos paghapit na.
At isa na nga na unang misyon ni Raz ay nang makasama siya kina Dara na dati ay nakikita lang niya ito sa mga vlog ni Kalingap Rab. At kung matatandaan natin ay napakasaya ni Raz sa mga oras na yon mga kalingap. At lalo na na marami din ang nag-request na magkaroon sila ng love team. At di kalaunan ay naisakatuparan naman ito, at tinatawag ang kanilang tambalan na Rara mga kalingap. At kahit na hindi naman masyado napakalakas ng chemistry ang kanilang love team. Ngunit isang bagay ang totoo na mayroon na rin sumusuporta sa kanilang samahan mga kalingap. At di maitatanggi ang kaligayahan ni Raz nang matupad ito. Dahil nga naman ay noon pa ay hinangaan na niya si Dara. Ganun pa man kung mapapansin natin ay hindi talaga masyado nabablog ang tambalang Rara sa maraming kadahilanan. Una na dito ay busy na rin si Dara sa kanyang pag-aaral mga kalingap, at talagang isa sa prioridad niya ay ang makapagtapos siya sa kanyang pag-aaral, at ito ay naunawaan naman ni Kalingap Rab. Ngunit sa kabilang banda ay marami pa rin ang umaasa na balang araw ay babalik din ang kanilang love team. At ito na kaya ang pagkakataon na ito mga kalingap. Ano ang inyong masasabi? Samantala, sa ilang linggo rin nang mawala ang love team na Rara, ay muling nagkaroon ng pag-asa ang mga taga-suporta at nang magkaroon si Raz ng pagkakataon na dalawin si Dara ay hindi na siya nag-aksaya ng pagkakataon pa. Dahil sabik na siya ang makita niyang muli si Dara mga kalingap. At dito nga ay napag-uusapan nila ang tungkol sa kanilang love team. At isang bagay ang nakakaagaw at nakakamangha na si Dara pala at Raz ay magka-birthday pala silang dalawa mga kalingap. Grabe talagang nagulat talaga si Dara sa kanyang nalaman nang sabihin ito ni Raz sa kanya mga kalingap. Kaya marami ang mas lalong umaasa na balang araw ay magkabalikan din ang kanilang love team. Grabe magka-birthday pa talaga sila mga kalingap. Ano po ang inyong masasabi tungkol dito mga kalingap? Kalimutan mag-like at comment at subscribe na rin mga kalingap.
Yan.